Naisip mo na ba kung alam ni Jesus ang mga espiritual na lihim na lampas pa sa ipinapakita ng mga kasulatan? Ang sagot ay maaaring ikagulat mo. Mayroong isang lihim na pamamaraan na hindi pa naibubunyag sa publiko na itinuturo ni Jesus sa ilang piling tao. Isang makapangyarihang teknik upang gisingin ang pineal gland, ang ikatlong mata. At bakit walang nagsasalita tungkol dito? Dahil ang kaalamang ito ay hindi para sa lahat, kundi para lamang sa mga handang tahakin ang malalim na landas ng espiritual na pagbabago. Ang pagsasanay na ito ay maaaring itaas ang iyong kamalayan sa isang antas, nakakaunti lamang ang nakakamit, na direktang nag-uugnay sa iyo sa banal. Sa kanyang mga nakawalang taon, naglakbay si Jesus sa mga misteryosong lupain at natuto mula sa mga espiritual na guro na nakakaalam ng mga lihim ng universo. Ang mga aral na ito, na kinabibilangan ng masusing meditasyon at kontrol sa biyayang enerhiya, ay nagbigay daan sa kanya upang makontrol ang paggising ng pineal gland. Ngunit bakit ito mahalaga para sa iyo? Simple, ang mga parehong lihim na ito ay maaaring ilapat ngayon. Isipin na ma-access ang isang natutulog na panloob na kapangyarihan na maaaring baguhin ang iyong paraan ng pagtingin sa mundo sa paligid mo. Isang kapangyarihan na hindi lamang nagbabago ng iyong isipan, kundi itinataguyod din ang iyong kaluluwa sa isang bagong antas. Kung naghahanap ka ng mga sagot, kung nararamdaman mo na may higit pa sa ibabaw, ikaw ay nasa tamang lugar. Ipapakita ng bidyong ito ang hindi sinasabi ng marami, kung paano napag-aralan ni Jesus ang mga daang espiritual na teknik na nagbago ng kanyang buhay at maaari ring baguhin ang sayo. Maghanda upang matuklasan ang isang lihim na landas, isang pamamaraan na maaaring magbukas ng bagong paraan ng pagtingin sa realidad. Ang mga natutunan at isinagawa ni Jesus ay hindi limitado sa nakaraan. Ito ay abot kamay ng mga naghahanap ng mas malalim na katotohanan. Sinasabing ibinahagi ni Jesus sa kanyang pinakamalapit na mga disipulo ang isang malalim na kaalaman, isang bagay na lumalampas sa simpleng pag-unawa sa mga kasulatan. Kabilang sa mga aral na ito ay isang sinauna at makapangyarihang pagsasanay na kinasasangkutan ang pag-activate ng pineal gland, ang tinatawag na ikatlong mata. Ang pagsasanay na ito ay itinatago ng lihim, ibinubunyag lamang sa mga handang tumanggap ng mas mataas na espiritual na katotohanan. Sa pamamagitan ng mga metodong naglalayong gisingin ang glandulang ito, maaaring maabot ng isang individual ang isang pinalawak na estado ng kamalayan na direktang kumukonekta sa mas mataas na dimensyon. Ang pineal gland ay itinuturing na tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual, isang bagay na kakaunti lamang ang malalim na nakakaintindi. Ipinapahiwatig ng mga ulat tungkol sa mga aral na ito na ang pagsasanay ay higit pa sa simpleng meditasyon. Ito ay isang holistic na proseso kung saan ang paglilinis ng katawan at isipan ay mahalaga upang ma-access ang mataas na antas ng kamalayan na ito.
Sa pamamagitan ng mga partikular na pagsasanay, tulad ng kontrol sa paghinga at mga teknik sa visualization, tinuruan ang mga disipulo na buksan ang natatagong kapangyarihan ng isipan. Ang mga nakahasa sa teknik na ito ay nagsasabi na ang kanilang mga persepsyon ay lumalawak, na nagpapahintulot sa kanila na makita ang higit pa sa nakikita ng karaniwang mga mata. Ang lihim na ito, itinatago mula sa karamihan, ay isang susi sa pag-unawa sa espiritual na universo. Ang pineal gland, na tinatawag ding mata ng kaluluwa, ay isang sentrong elemento sa lihim na kaalamang ito. Para kay Jesus, ang pagtuturo tungkol sa maliit na bahaging ito ng utak ay, sa katunayan, pagbubukas ng mga mata ng kanyang mga disipulo sa isang realidad na lampas sa material na plano. Alam niya na ang tunay na espiritual na pagbabago ay nakadepende sa pag-activate nito, dahil sa pamamagitan ng pag-activate ng pineal, direktang kumokonekta ang tao sa banal na pinagmulan. Ito ay bahagyang nagpapaliwanag kung paano nagagawa ni Jesus ang mga gawaing itinuturing na himala. Siya ay kumikilos mula sa pinalawak na kamalayan, kung saan ang imposible ay nagiging posible. Kahanga-hangang mapansin na sa kasaysayan, maraming mga espiritual at mistikal na lider ang tumukoy din sa pineal gland sa kanilang mga aral. Ang ibinahagi ni Jesus ay isang sinaunang tradisyon, ipinasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon, ngunit nangangailangan ng malalim na dedikasyon upang tunay na maunawaan. Sa kasalukuyan, ang ilang mga modernong espiritual na tradisyon ay sinusubukang ulitin ang mga aral na ito, ngunit walang kaparehong mapanuring epekto na naranasan ng mga disipulo ni Jesus. Ang pagkakaiba ay nasa ganap na dedikasyon sa pagsasanay, isang bagay na kakaunti lamang ang handang sundan hanggang sa katapusan. Ang mga sumusunod sa mga metodong ito ay nag-uulat ng mga estado ng espiritual na ekstase, kung saan ang isipan ay lumalawak lampas sa karaniwang limitasyon ng tao. Alam ni Jesus na ang paggising ng pineal ay hindi lamang isang kasangkapan, kundi isang paglalakbay na kumokonekta sa individual sa kanyang tunay na espiritual na layunin. Para sa mga naghahanap ng koneksyong ito ngayon, mahalagang maunawaan na ang pagsasanay ay isa lamang bahagi ng proseso. Ang tunay na lihim ay nasa araw-araw na dedikasyon at sa purong intensyon na lumapit sa banal na katotohanan. Ang pineal, kaya, ay nagiging portal para sa pagtuklas na ito. Maraming mga modernong iskolar ang sumusubok na tuklasin kung ano talaga ang bumubuo sa mga lihim na pagsasanay ni Jesus. Ang ilan ay naniniwala na ang ipinasa niya ay isang bagay na maaaring ma-access hanggang ngayon ng mga naghahanap ng pagkakakilanlan sa sarili at espiritual na pagpapalawak.
Bagamat ang lihim ay nakatago sa mga pagitan ng mga sinaunang teksto, ang katotohanan ay patuloy na bumibigkis sa sinumang handang maghanap ng higit pa sa halata. Ang susunod na hakbang ng paglalakbay na ito ay nagdadala sa atin sa isang nakakaakit na hipotesis. Ang mga paglalakbay ni Jesus sa silangan, kung saan siya maaaring mas lalo pang napaunlad ang kaalamang ito. May mga nakakaintrigang teorya na nagsasabi na si Jesus sa tinatawag na mga nawawalang taon ay naglakbay patungong silangan upang maghanap ng malalim na espiritual na kaalaman. Ang mga ulat na ito ay nagpapahiwatig na maaaring nagtagal siya ng makabuluhan sa India at Tibet, mga lugar na kilala sa kanilang libong taong espiritual na mga gawain. Sa panahong iyon, siya ay nakihalubilo sa mga espiritual na guro na nagturo sa kanya ng mga advanced na teknik sa meditasyon at pagpapataas ng kamalayan. Ang pakikipag-ugnayan na ito sa iba pang mga espiritual na tradisyon ay higit pang pinalawak ang kanyang pag-unawa sa banal na tumulong sa kanya na hubugin ang kanyang magiging misyon. Ang India, partikular, ay ang sinapupunan ng maraming meditasyon at espiritual na mga gawain kung saan sinasabing natutunan ni Jesus ang kahalagahan ng pagkontrol sa isip at paghinga. Sa mga sinaunang teksto tulad ng Vedas at Upanishads, natagpuan niya ang mga konsepto na tumutugma sa esensya ng kanyang sariling mga aral tungkol sa pagkakaisa sa Diyos at ang banal na presensya sa bawat tao. Ang mga impluwensyang ito ay tumulong sa kanya na bumuo ng pananaw na ang universal na pag-ibig at habag ay susi upang malampasan ang mga hadlang ng material na pag-iral. Sa Tibet, natagpuan ni Jesus ang isang kapaligiran na pinahahalagahan ang malalim na meditasyon bilang paraan upang maabot ang estado ng kaliwanagan. Ang mga mongheng Tibetano, sa kanilang mahigpit na mga gawain, ay mga maestro sa sining ng pagkonekta sa banal sa pamamagitan ng panloob na katahimikan. Sinasabi na si Jesus, sa pamamagitan ng karanasang ito, ay naunawaan ang kapangyarihan ng meditasyon bilang isang paraan upang makamit ang panloob na kapayapaan at espiritual na karunungan. Ang kaalamang ito ay na-integrate sa kanyang sariling mga pamamaraan ng pagkonekta sa Diyos na humubog sa kanyang mga susunod na aral tungkol sa panalangin at pagmumuni-muni. Ang mga paglalakbay ni Jesus patungong silangan ay nagbubukas ng maraming tanong tungkol sa kung paano niya inangkop at isinama ang mga tradisyong silangang ito sa kanyang sariling pilosopiya. Ang pakikipag-ugnayan sa mga gurong ito at ang kanilang mga espiritual na gawain ay nagbigay sa kanya ng mga kasangkapan upang gisingin ang banal na kamalayan, isang bagay na kalaunan ay ituturo niya sa kanyang mga disipulo.
Ang mga karanasang ito ay naging napakalalim na naging bahagi ng kanyang paghahanda para sa mga darating na taon kung saan ibabahagi niya ang kaalamang ito sa mundo. Kahit na ang mga ulat na ito ay hindi bahagi ng mga kanonikal na ebanghelyo, sila ay may resonance sa mga oral at nakasulat na tradisyon ng iba't ibang kulturang silanganin. Naniniwala ang ilang mga iskolar na ang mga paglalakbay ni Jesus patungong silangan ay isang mahalagang piraso upang maunawaan ang kanyang espiritual na ebolusyon at ang lawak ng kanyang mga aral. Ang impluensya ng mga espiritual na tradisyong ito sa kanya ay maaaring napakalaki at ito ay makikita sa marami sa kanyang mga talumpati at parabola na sumasalamin sa malalim na karunungan na kanyang natamo sa mga paglalakbay na ito. Ang teoryang ito ng mga paglalakbay patungong silangan ay nagdadala sa atin sa isang mas malawak na pagninilay tungkol sa koneksyon ni Jesus sa mga meditasyon at espiritual na gawain na lumalampas sa mga heograpikal at kultural na hangganan. At habang mas lalo pa nating sinusuri, nakikita natin na ang impluensya ng mga tradisyong silangang ito ay maaaring direktang nakaapekto sa kanyang paraan ng pagtuturo ng pagkontrol sa isip at espiritual na enerhiya na nagdadala sa atin sa susunod na piraso ng palaisipan na ito. Ang pag-activate ng pineal gland sa pamamagitan ng meditasyon. Ang pineal gland, na madalas tawaging ikatlong mata, ay isa sa mga dakilang misteryo ng espiritualidad at biyolohiyang pantao. Si Jesus, sa kanyang paglalakbay at pag-aaral kasama ang mga espiritual na guro, ay maaaring nakamaster ang mga teknik na partikular na nakatuon sa pag-aktibatin glandulang ito sa pamamagitan ng meditasyon. Ang pagsasanayang pranayama, isang teknik sa pagkontrol ng paghinga, ay maaaring isa sa mga makapangyarihang kasangkapang iyon. Ang layunin nito ay linisin ang katawan at isipan, ihanda ang mga ito upang tumanggap ang daloy ng banal na enerhiya at maabot ang isang estadong kaliwanagan. Ang meditasyon na ginabayan ng layuning ito ay naging pintuan para sa pagpapalawak ng kamalayan. Ang kahalagahan ng pineal gland ay lampas pa sa biyolohiya. Ito ay konektado sa mga tradisyong espiritual na tumatawid sa iba't ibang kultura at panahon. Para kay Jesus, ang meditasyon ay hindi lamang isang pagsasanay para sa pagpapahinga, kundi isang landas upang ma-access ang mas mataas na espiritual na dimensyon. Naintindihan niya na sa pamamagitan ng pag-aktivate ng sentrong ito ang kapangyarihan sa utak, maaaring malampasan ng isiping pantao ang mga hangganan ng material na mundo. Ang meditasyon ay nagiging, sa makatuwid, isang instrumento upang ipakita ang tunay na potensyal ng kaluluwa, na nagbibigay daan para sa direktang koneksyon sa Diyos. Ang mga teknik tulad ng pranayama, na pinagsama sa mga visualisasyon at mantra, ay naglalayong buksan ang biyayang enerhiya na dumadaloy sa pamamagitan ng mga chakra, particular ang pineal gland. Inintegrated ni Jesus ang mga pagsasanay na ito sa kanyang mga aral.
Ipinapakita sa mga disipulo kung paano ang may malitaw na paghinga at konsentrasyon ng isipan ay maaaring gisingin ang pinagmumulan ng panloob na kapangyarihan. Hindi ito simpleng usapin ng bulag na pananampalataya, kundi ang disiplinadong pagsasanay. Ang paghinga ay naging tali na nag-ugnay sa pisikal na katawan at sa mataas na espiritual na kamalayan. Kahanga-hangang mapansin na marami sa mga aral ni Jesus tungkol sa panalangin at espiritual na katahimikan ay maaaring makita bilang mga anyo ng aktibong meditasyon. Madalas siyang nag-isa sa mga liblib na lugar, naghahanap ng malalim na koneksyon sa Diyos sa pamamagitan ng katahimikan at pagsisid sa sarili. Ang prosesong ito ng rekolimento ay sa katunayan, isang pagsasanay na tumutugma sa mga prinsipyo ng meditasyong itinuturo sa silangan, kung saan ang katahimikan ng isipan ang susi para sa pag-unawa sa espiritual na katotohanan. Para sa mga sumusunod sa kanya, ang metodong ito ay kumakatawan sa isang bagong paraan ng pagdarasal, mas malapit at mapanibago. Ang espiritual na karunungang ito, na may kaugnayan sa pag-activate ng pineal gland, ay hindi naipasa sa lahat. Tanging ang mga handa para sa ganitong antas ng pag-unawa lamang ang tumanggap ang pinakamalalim na mga aral ni Jesus. At ano ang layunin ng pagsasanay na ito? Ang ganap na espiritual na paggising, ang pagkilala na ang tao ay higit pa sa isang limitadong pisikal na katawan. Sa pamamagitan ng pag-activate ng pineal gland, maaaring maranasan ng mga disipulo ang mga estado ng kamalayan kung saan ang banal na presensya ay nararamdaman, isang bagay na ganap na nagbabago sa kanilang pananaw sa mundo. Sa paglipas ng panahon, ang mga aral na ito tungkol sa meditasyon at pineal gland ay nawala o nabali. Gayunpaman, sa mga tekstong okulto at tradisyon, ang pagsasanay na ito ay itinuturing pa rin bilang isa sa mga susi para sa espiritual na ebolusyon. At habang sumusunod tayo sa landas ng mga pagtuklas na ito, posible nating makita kung paano ang mga impluwensya ng Hinduismo at Budismo ay humubog din sa mga aral na ito, lalo na sa aspetong espiritual ng kalikasan ng tao at ang pagkakaisa nito sa kabuuan. May mga naniniwala na si Jesus, sa kanyang mga paglalakbay patungong silangan, ay nagkaroon ng malalim na kontak sa Hinduismo at Budismo. Ang dalawang espiritual na sistemang ito, na malawak na kumalat sa India at Tibet, ay nagbigay liwanag sa mga konsepto tungkol sa banal na kalikasan ng tao at ang espiritual na pagkakaisa sa Diyos. Sinabing pinag-aralan ni Jesus ang mga banal na teksto tulad ng Vedas at Upanishads, na nagsasalita tungkol sa Atman, ang panloob na sarili, bilang isang pagpapalawak ng Brahman, ang pinakamataas na nilalang. Ang pagkaunawa na ang banal ay nananahan sa loob ng bawat isa ay malalim na tumutugma sa mga aral ni Jesus tungkol sa kaharian ng Diyos. Ang mga Upanishads particular ay tumatalakay sa pangunahing isyung paghahanap ng katotohanan at ang pagkamit ng mas mataas na ako.
Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga tekstong ito, maaaring kinilala ni Jesus ang isang refleksyon ng kanyang sariling itinuturo, na ang pag-ibig, habag, at pagkilala sa sarili ang mga landas upang malampasan ang pagdurusa at maabot ang kaliwanagan. Sa Budhismo, nakatagpo siyang mga katulad na prinsipyo. Ang konsepto ng nirvana, ang estado ng paglaya mula sa siklo ng pagdurusa, ay umalingawngaw sa ideya ng kaligtasan na kalaunan niyang ihaharap sa kanyang mga tagasunod. Ang pagsasanib ng mga ideyang ito ay lumikhang isang bagong dimensyon sa kanyang mga aral. Ang kontak ni Jesus sa mga filosofiyang silanganin na ito ay maaaring nakaimpluwensya rin sa kanyang pananaw tungkol sa pagkakaugnay-ugnay ng lahat ng nilalang. Sa Hinduismo at Budhismo, ang ideya na lahat ng nilalang ay mga pagpapakita ng isang banal na enerhiya ay kayon. Ang mga mensahe ni Jesus tungkol sa pag-ibig sa kapwa at pagkakaisa sa Ama. Nakita niya na ang tunay na espiritualidad ay hindi kumikilala ang mga hangganan o pagkakahati-hati sa pagitan ng mga tao, kundi isang universal na koneksyon na nagbubuklod sa lahat ang nilalang. Pinagtibay nito ang kanyang misyon na ipangaral ang pagkakaisa, habag, at pagpapatawad bilang susi sa kaligtasan. Ang mga tradisyong espiritual na ito ay binibigyang diin din ang kahalagahan ng meditasyon at disiplinang mental upang makamit ang espirituwal na paggising. Sa pagsipsip ng mga aral na ito, sinimulan ni Jesus na isama ang mga ito sa kanyang sariling practice, ang panalangin at pagmumuni-muni. Para sa kanya, ang panalangin ay higit pa sa mga salita. Ito ay isang meditasyong practice na direktang nag-ugnay sa tao sa banal. Hinahangad niya, sa kanyang mga panalangin, ang parehong kapayapaan at kaliwanagan na natatagpuan ng mga Budista at Hindu sa kanilang mga meditasyong practice. Ang integrasyon na ito ng mga metodo ay ginawang isang maestro siyang iba't ibang tradisyong espiritual. Ang ibinalik ni Jesus mula sa mga karanasang ito ay isang sintesis ng espiritual na karunungan na lumampas sa mga hangganan ng relihiyon. Hindi niya layunin na yakapin ang Hinduismo o Budhismo, kundi upang matuto, sumipsip, at ilapat ang pinakadalim sa bawat sistema. Ang halo-halong pilosopiyang ito ay mahalaga upang hubugin ang kanyang mag-aaral sa isang universal na paraan, na naangkop sa lahat, anuman ang kanilang paniniwala. Alam niya na ang banal na katotohanan ay nagpapakita sa iba't ibang anyo, at na bawat tao ay maaaring ma-access ang katotohanan ito sa pamamagitan ng malaytaong practice, meditasyon at pagkilala sa sarili. Habang mas naunawaan natin ang mga impluwensiyang silanganin na ito, napapansin natin kung gaano kalaki ang kanilang naimpluwensiyahan, ang paraan kung paano nakita ni Jesus ang tao at ang kanyang relasyon sa banal.
Ang landas na kanyang tinahak ay, sa huli, isang landas ng pagkilala sa sarili at pagkakaisa sa Diyos na dumaan sa panloob na pagbabago. At dito pumapasok ang kanyang mga espiritual na paglalakbay sa isa pang rehiyon na puno ng mga misteryo, ang Ehipto, kung saan maaaring natutunan niya ang mga esoterikong lihim na higit pang humubog sa kanyang pananaw tungkol sa buhay at espiritualidad. May mga palatandaan na si Jesus ay naglaan ng bahagi ng kanyang buhay sa Ehipto, isang lugar na noon ay tunay na sentro ng esoterikong karunungan at espiritualidad. Ang Ehipto, na may mga paaralan ng misteryo at mga ritual ng inisyasyon, ay isa sa mga sinapupunan ng lihim na kaalaman kung saan pinag-aaralan ang mga sikreto ng espiritual na pagbabago. Malalim na naapektuhan si Jesus ng kapaligiran na ito, kung saan natutunan niya ang mga pagsasanay sa meditasyon, mga ritual ng paglilinis, at ang mga batas kosmiko na gumagalaw sa universo. Ang paglalakbay na ito sa Ehipto ay walang duda na isang mahalagang yugto sa kanyang paghahanda para sa ministeryong gagampanan niya sa hinaharap. Sa mga sinaunang paaralan ng misteryo ng Ehipto, itinuturo sa mga inisyado na tumingin lampas sa mga pisikal na anyo at makita ang tunay na espiritual na esensya ng universo. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga lugar na ito, na-absorb ni Jesus ang mga aral tungkol sa paikot-ikot na kalikasan ng buhay, ang koneksyon sa pagitan ng katawan at espiritu, at ang kahalagahan ng espiritual na ebolusyon. Naniniwala ang mga Ehipsyo na, sa pamamagitan ng mga tiyak na ritual, posible ang transformasyon ng kaluluwa at pag-abot sa mas mataas na estado ng kamalayan. Ang mga konseptong ito ay direktang nakaimpluwensya sa paraan ng pagtuturo ni Jesus tungkol sa buhay pagkatapos ng kamatayan at ang muling pagkabuhay, na mga sentral na tema ng kanyang mga aral. Ang mga ritual ng inisyasyon sa Ehipto ay dinisenyo upang idala ang mga kalahok sa isang malalim na espiritual na pagbabago. Sa pamamagitan ng pagdaan sa mga ritual na ito, naranasan ni Jesus ang isang proseso ng panloob na muling pagsilang, kung saan natunaw ang ego upang bigyang daan ang direktang koneksyon sa kabanalan. Ang prosesong ito ng simbolikong kamatayan at espiritual na muling pagsilang ay isang bagay na ipapasa niya sa kanyang mga tagasunod sa hinaharap bilang isang paraan upang maglinis at mag-ayon sa banal na layunin. Ang karanasan sa Ehipto ay naging paghahanda para sa kanyang sariling paglalakbay ng sakripisyo at muling pagkabuhay, isang bagay na kanyang maiintindihan sa personal at espiritual na paraan. Bukod sa mga ritual, maaaring nagkaroon si Jesus ng akses sa mga banal na teksto ng Ehipto tulad ng Aklat ng Mga Patay, na nagdedetalye ng mga landas ng kaluluwa sa kabilang buhay at ang mga pagsubok na haharapin nito bago ito makiisa sa kabuuan. Ang mga aral na ito tungkol sa buhay lampas sa kamatayan ay nakaimpluwensya sa kanyang sariling mga pangangaral tungkol sa kaligtasan at ang huling paghuhukom.
Naiintindihan ni Jesus na ang kaluluwa ay walang hanggan at ang siklo ng buhay at kamatayan ay bahagi lamang ng espiritual na paglalakbay. Itinuro niya sa kanyang mga disipulo na, sa pamamagitan ng mga pagsasanay tulad ng meditasyon at paglilinis ng isipan at espiritu, posible ang paglagpas sa mga hangganan ng kamatayan. Ang mga misteryo ng Ehipto ay kinabibilangan din ng pag-unawa sa mga enerhiyang kosmiko at ang relasyon sa pagitan ng mga bituin at ng mga tao. Ang astrolohiya at ang pagmamasid sa mga siklo ng langit ay mahalaga sa espiritualidad ng mga Ehipsyo. Sa pamamagitan ng pag-absorb ng mga kaalamang ito, naunawaan ni Jesus ang kahalagahan ng espiritual na pagkakahanay sa mga puwersa ng universo. Tiningnan niya ang paglikha bilang isang banal na manifestasyon kung saan ang bawat nilalang ay bahagi ng isang magkakaugnay na kabuuan. Ang mga aral na Ehipsyo na ito ay tumugma sa kanyang pananaw tungkol sa paglikha at ang papel ng tao sa banal na plano. Sa mga impluensiyang ito, bumalik si Jesus mula sa Ehipto na may pinalawak na pananaw tungkol sa espiritualidad at ang potensyal ng tao. May hawak siyang mga esoterikong sikreto na huhubog sa kanyang mga aral tungkol sa espiritual na pagsikat at ang landas patungo sa kaliwanagan. At sa kanyang paglalakbay ng pagkatuto, nakatagpo rin siya ng isang espesyal na grupo na may parehong pananaw tungkol sa mistisismo at espiritual na kalinisan, ang mga Eseni, na ang mga pagsasanay at pilosopiya ay malalim na nakaimpluwensya sa kanyang misyon at mga mensahe.